Kamusta mga ka-InsightFusion? Alam nyo ba na hindi lang diploma ang basehan ng talino at tagumpay sa buhay? Totoo, mahalaga ang edukasyon, pero sapat ba ito na maging laging tanging basehan para magtagumpay sa tunay na buhay? Tara, pag-usapan natin. Sa school, tinuturuan tayo ng math, science, at literature. Pero bihira tayong turuan kung paano harapin ang isang toxic na katrabaho, paano magdesisyon sa gitna ng krisis, o paano kumalma kapag stress na stress ka na. Dito pumapasok ang tinatawag na common sense, yung practical na pag-isip na walang libro pero mahalaga sa pang-araw-araw. Yung tipong alam mong hindi mo dapat gastusin ang buong sahod sa isang gabi, o yung marunong kang mag-adjust at dumiskarte sa anumang pangyayari sa buhay mo. May mga taong hindi nagtapos sa pag-aaral, pero sila ang nagpatakbo ng mga kumpanya, nakaimbento ng makabagong teknolohiya, at nakagawa ng pagbabago sa mundo. Ilan sa mga ito ay gaya ni Steve Jobs, nag-drop out sa Reed College, founder ng Apple, Bill Gates, nag-drop out sa Harvard, founder ng Microsoft, Mark Zuckerberg, umalis sa Harvard para pagtuunan ng pansin ang Facebook, David Karp, high school dropout, creator ng Tumblr, Ingvar Kamprad, founder ng I A, hindi nagtapos ng kolehiyo. Meron din tayong mga Pilipinong personalidad na hindi nakatapos ng formal na edukasyon pero nagtagumpay. Tulad ni Henry Sy. Senior Hindi nakatapos ng kolehiyo, founder ng S M, B D O, at iba pa. Edgar Injap Sia the Second. Nag-drop out sa college, founder ng Mang Inasal, naging bilyonaryo sa murang edad, Joe Magsaysay. Hindi nagtapos ng kolehiyo. Co-founder ng Potato Corner, isang global franchise. Socorro Ramos, hindi nakatapos ng kolehiyo, founder ng National Bookstore, Cressida Tours, founder ng Greenwich Pizza, nagsimula sa maliit na over-the-counter store. Hindi nila inabot ang tagumpay dahil sa diploma, degree o mataas na edukasyon, kundi dahil sa diskarte, determinasyon, at kakayahang umintindi sa totoong galaw ng mundo. At alam mo ba? Hindi lang modernong panahon ang nagtuturo ng prinsipyo na ito. Nakasulat din ito sa Biblia. Ayon sa unang Korinto one twenty-seven. Ngunit pinili ng Diyos ang mga itinuturing ng mundo na mangmang para ipahiya ang mga marurunong. Pinili ng Diyos ang mga itinuturing ng mundo na mahihina para ipahiya ang malalakas. Ibig sabihin, hindi basehan ang karangalan o katalinuhan sa paningin ng mundo para piliin ng Diyos ang isang tao. Mas mahalaga sa kanya ang puso, pananampalataya, at karunungan na galing sa itaas. Ganito rin ang nangyari kay Apostol Pedro, isang mangingisda, walang mataas na pinag-aralan, pero ginamit siya ng Diyos para mangaral sa maraming tao at magsimula ng isang malaking espiritual na pagbabago. Kaya kung ikaw ay nag-aaral man ngayon o hindi, tandaan mo ito.
Ang tunay na talino ay hindi nasusukat sa diploma, kundi sa kung paano ka magdesisyon, dumiskarte, at humarap sa hamon ng buhay. Ang Diyos mismo ay hindi tumitingin sa papeles ng tao, kundi sa kanyang puso at pananampalataya. Hanggang sa susunod! Huwag kalimutang mag-like, comment, at mag-subscribe para sa mas marami pang inspirasyon. Magpatuloy sa pagkaalam, sa loob man ng classroom, o sa eskwelahan ng buhay.